Finally, nakabili na nga kami ng car wash at hindi na mahihirapan maglinis ng kulungan ng baboy. Ilang taon na nga rin kaming nag-aalaga ng baboy at nagtiis nga muna kami na mano-mano nililinis ang kulungan ng baboy. Ginagamitan nga lang namin to ng walis tingting at ang iba nga ay dumidikit talaga kaya nahihirapan talaga maglinis ng kulungan ng baboy. Mga 5 years na nga rin yata simula na nagkaroon kami ng mga kulungan at nadagdagan pa yung mga alaga namin. Kaya talaga nagplano kami makabili ng ganito para mapadali ang paglilinis. At sobrang malaking pakinabang talaga ito dahil 2 in 1 na nga rin siya. Makakapaglinis na nga rin si Dada ng motor na service namin. At hindi na nga rin kailangan pumunta pa sa car wash para magpalinis at magbayad. O diba, akalain namin na 2 in 1 na nga siya. Matagal-tagal na nga rin itong hindi nalinisan itong service namin at ngayon na nga lang ulit ito napaliguan. At pagkatapos naman niya malinisan ang motor ay dito naman siya sa mga baboy. Papaliguan niya na nga rin daw ang mga baboy at diretso na nga rin niya lilinisan ang kulungan. Grabe, ang lalaki na ng mga biik. Parang kailan lang ay maliliit pa yan sila. Ang bilis talaga nila lumaki. Paano naman ang trabaho lang nila ay kain tulog. Ang sarap na nga maglechon pagka ganito nakalaki. Pero ang plano talaga ni Dada sa mga baboy ay gawin silang fattening. Yung aabot na sila ng 70 to 80 kilos bago maibenta. At para na rin sabay-sabay silang maibenta. Kasi sa pamamagitan ng ganon ay maiipon talaga yung pera. Kasi kapag paisa-isa ang baboy ibenta ay wala talagang mangyayari sa pera. Magagastos at magagastos talaga. Kaya mas maganda na sabay-sabay silang maibenta para maipon yung pera. At syempre, ang pinaka-importanteng goal namin ay makaipon para sa pag-aaral ng mga anak. Anyways, balik na nga tayo dito sa ginagawa ni Dada. Pagkatapos naman niya paliguan ang mga biik ay dito naman siya sa kabila sa mga inahin. At papaliguan niya nga rin ito. Ito ngang isang kulungan na ito ay DIY nga lang ni Dada. Wala pa kasi kaming budget para bakal yung ipagawa. Buti na nga lang ay hindi na siya gumastos ng mga kahoy-kahoy. Dahil meron naman ditong pagkukunan dito sa amin sa tabi-tabi. Katulad na lang nitong mga kawayan. Buti nga't meron mga tanim na kawayan dito banda sa amin. Iba talaga dito sa probinsya dahil hindi ka nagagastos ng ibang kailangan mo. Dahil meron na nga dito sa tabi-tabi. Halimbawa na nga rin na maubusan ka ng gasol ay mangahoy-ngahoy ka nga lang dito sa tabi-tabi ay makakapagluto ka na nga rin. Anyways, lumayo na naman yung kwento ko. At pagkatapos naman ni Dada paliguan ng mga inahin namin ay dito na naman siya sa kabila sa mga biik. Dinivide nga pala ni Dada ang mga biik sa dalawang kulungan. Bali tag pito-pito yung laman ng dalawang kulungan. Nakakatuwa at ang lalaki na nila. Ang cute nga nila kapag pinapaliguan. Super bilis talaga matanggal yung dumi dito sa kulungan kapag talaga car wash yung gamit. Kaya ito nga yung nabili namin nung nakabenta nga rin kami nung December ng mga baboy. At mabawas-bawasan na nga rin yung pagod sa paglilinis dito sa kulungan.
Ito talaga yung isa sa stress reliever namin. Kapag nakikita namin na malulusog at malalaki ng mga biik, ewan ko ba, parang feeling namin mga baby namin. Kapag talaga inalagaan ng mabuti ay maganda ang kinalabasan. At syempre, ang iniisip mo rin ay magkakapera ka na naman. Ay, sana all. At ayan, pagkatapos nga magpaligo ng mga baboy ay naubos na nga yung tubig sa drum. At pupunuin na naman uli. At yan lang muna. Salamat sa panonood. God bless!